Ang mga heavyweight ng UFC ay kahanga-hanga, hinubog na parang tunay na mga mandaragit, pero sa kanila ay may isang mandirigma na sumira sa lahat ng mga patakaran.
Full job of oh,
Wala siyang maskuladong katawan, hindi siya nagsasanay na parang isang elite na atleta na mabilis. Ang itsura niya ay mas parang isang karaniwang tao kaysa isang superstar sa octagon. Pero kapag pinakawalan niya ang kanyang kanang kamao, lahat ay natatapos sa isang kisap mata.
Beautiful job of oh,
Roy Big Country, hindi lang tinalo ni Nelson ang pinakamagagaling. Pinatulog pa niya sila gamit ang kanyang kanang kamao na parang hatol ng kamatayan. Hindi mahalaga kay Nelson ang laki, teknik, o kasikatan ng kalaban. Kapag nahulog ka sa bitag niya, iisa lang ang kinakalabasan, malupit na pagbagsak at nakakahiya na pagkatalo.
With the big right hand.
Ngayon balikan natin ang pinakamalalakas na laban, kinatatakutang knockout at pinaka-epikong kahihiyan ni Roy Nelson. Mandirigmang nagpapatunay na hindi mahalaga ang itsura. Basta may dinamita sa kamao, kaya mong pabagsakin kahit sino. Noong Oktubre 29, 2011 sa UFC 137 nakalaban ni Roy Big Country Nelson ang alamat na Kroata na si Mirko Cro Cop Filipovic. Isang laban na nangangakong magiging epikong sagupaan sa pagitan ng knockout power ni Nelson at ng mga nakamamatay na sipa ni Cro Cop.
Yeah, but oh!
Trademark left kick!
It's gonna be bam! Right there. Connects, and that kick absolutely devastating.
Cro Cop! Oh, no!
Here we go. Oh my God.
You want me to continue? Here's another one. There's another one.
Mula sa simula, kapwa nagpalitan ng matitinding suntok ang dalawang mandirigma. Ipinakita ni Cro Cop ang mga sulyap ng dati niyang kaluwalhatian, tumama ng eksaktong mga kombinasyon na sumubok sa tibay ni Nelson.
No kicks, and there's one right when I said it. He stepped in with a haymaker and there's a nice uppercut that landed.
Clock here in the second.
Yes,
head kick.
Gayunpaman, tiniis ni Big Country ang mga suntok at patuloy na sumulong. Naghahanap ng pagkakataon para bitawan ang kanyang nakakatakot na kanang kamao.
Submission skills if the fight. Oh, big right hand. Orthodox fighter, even better, Mirko Cro Cop.
Mirko, though, is not using
and repeat from Roy Nelson Cro Cop, right?
Yeah, I mean,
Big Country to try to finish Cro Cop here.
Sa ikatlong round, nagtagumpay si Nelson. Napabagsak niya si Cro Cop at sa lupa, nagpakawala ng sunod-sunod na suntok na nag-udyok sa referee na itigil ang laban.
Nakuha niya ang panalo sa technical knockout sa isa't 30 minuto ng round.
Keeping a good pace here early.
Oh, that's a big right hand.
Mirko Cro Cop.
It is all
Nakipaglaban kay Antonio Bigfoot Silva ng Brazil noong Setyembre 24, 2016 sa UFC Fight Night 95. Nakaharap ni Roy Nelson ang kalabang mas malaki at mas mahaba ang abot. Si Silva, na kilala sa kanyang lakas ng knockout at mga kahanga-hangang panalo, ay isang malaking banta. Sa ikalawang round, nahanap ni Nelson ang kanyang pagkakataon sa laban na nagbigay kay Nelson ng panalo sa pamamagitan ng knockout. Technical.
Сжимает Нельсон. Вбивает буквально своих. И остановился Рой Нельсон.
Ipinakita ng tagumpay na ito ang kakayahan ni Nelson na harapin at talunin ang mas malalaking kalaban, pati ang husay niya sa pagpapanatili ng kalmado at paghihintay ng tamang sandali sa pag-atake. Pinagtibay nito ang kanyang reputasyon bilang isa sa mga pinakamapanganib na heavyweight sa UFC. Matinding pagsubok ang hinarap ni Roy Nelson laban sa alamat ng Brazil na si Antonio Rodrigo Minotauro Nogueira. Si Nogueira, isang ikono ng mixed martial arts at dating kampeyon ng Pride at UFC, ay kilala sa kanyang tibay at husay sa ground game.
Tapping out. He's got it. Unbelievable. It is all over!
Gayunpaman, determinado si Nelson na patunayan ang kanyang sarili laban sa isa sa mga dakila ng sport. Mula pa sa simula, sinikap ni Nelson na ipakita ang kanyang lakas.
Looks like Nogueira might be trying to push Roy your boxing style. That's what's Roy.
Sa unang round, tinamaan niya ng overhand na kanan si Nogueira at napabagsak ito.
Santa. Oh, that was a beautiful uppercut from Roy. Nogueira's hurt. He does a really good job, Roy. Oh, there's that right hand again. Nogueira's hurt. This could be it.
Be the focus at the moment after he rattled Nogueira.
Still pushing the pace. Oh, there's the right hand again.
Nakatayo pa ang Brazilian pero hindi siya tinigilan ni Nelson at pinatumba si Nogueira sa isang malakas na overhand na kanan.
It's a beautiful job of... Oh, there it is again.
That's got to be it.
Isa ito sa pinakamahalagang panalo ni Nelson. Hindi lang dahil sa lakas ng kalaban, kundi pati sa matinding knockout na panalo niya. Noong Disyembre 5, 2009 sa finals ng ikasampung season ng The Ultimate Fighter, si Roy Big Country Nelson ay nakaharap si Brendan Schaub, isang dating manlalaro ng American football na napatunayang isang mabigat na kalaban sa buong season. Parehong ipinakita ng dalawang manlalaban ang kanilang kahanga-hangang kakayahan sa programa. Ang laban na ito ang magpapasya kung sino ang makakakuha ng kontrata na may anim na numero mula sa UFC.
Napakalakas ng suntok kaya bumagsak si Schaub sa sahig at agad na pinahinto ng referee ang laban. Ibinigay kay Nelson ang panalo sa pamamagitan ng knockout sa unang round. Ang panalong ito ay hindi lang nagbigay kay Nelson ng titulo bilang The Ultimate Fighter, kundi pinatunayan din ang husay niya sa pagtatapos ng laban. Pinatibay nito ang kanyang reputasyon bilang isa sa pinakamapanganib at di gaanong napapansin na heavyweight sa UFC. Ang veteranong Pranses na si Cheick Kongo, na kilala sa kanyang matipunong pangangatawan at galing sa striking, ay itinuturing na isang mabigat na hamon para kay Nelson.
He's in the watching several champions.
Parehong kilala ang dalawang mandirigma sa kanilang matinding knockout power at inaasahan ng mga tagahanga ang isang mainit na sagupaan. Simula pa lang ng laban, determinado nang umatake si Nelson.
Country on top.
Sa unang 2 minuto ng round, pinakawalan niya ang paboritong overhand kanan na tumama ng malinis sa sentido ni Kongo. Bumagsak sa lupa ang Pranses at kahit nagdepensa siya, pinatigil ng referee ang laban. Kaya nakuha ni Nelson ang panibagong knockout win sa unang round.
Don't. And boom. There it is, folks. And by the way, look how he landed that. That was like a ridge hand.
Lalo pang pinatatag ng tagumpay na ito ang reputasyon ni Nelson bilang isa sa pinakakinatatakutang puncher sa heavyweight division. Sa isang fight card na puno ng mga talentadong heavyweight, hinarap ni Roy Nelson si Dave Pee Wee Herman, isang mandirigmang kilala sa kanyang atletisismo at maraming kakayahan. Nagbitiw ng pahayag si Herman na hindi epektibo laban sa kanya ang mga teknik ng jiu-jitsu, kaya't nadagdagan ang tensyon sa kanilang laban. Pagkatunog ng kampana, agad umabante si Nelson gamit ang agresibo niyang estilo.
It's great.
Pagkalipas lamang ng 51 segundo sa unang round, nagpakawala siya ng malakas na overhand na kanan na tumama direkta sa panga ni Herman. Napakalakas ng tama kaya bumagsak si Herman sa sahig at agad namagitan ng referee, kaya nakuha ni Nelson ang isang kahanga-hangang panalo sa pamamagitan ng knockout. Pinalakas ng tagumpay na ito ang reputasyon ni Nelson bilang isa sa pinakakinatatakutang puncher sa dibisyon. Sa isang laban ng dalawang dating kalahok ng The Ultimate Fighter, nagharap si Roy Nelson at Matt Mitrione, isang dating manlalaro ng NFL. Kilala siya sa kanyang lakas ng knockout at atletismo. Parehong agresibo ang dalawang mandirigma kaya inaasahan ng mga tagahanga ang matinding aksyon sa octagon. Mula sa simula, pinuwersa ni Nelson si Mitrione at sinubukang paliitin ang distansya.
Takes his fight on short notice for long legs. And with Big Country, it only takes one. Big power kick and throwing that hard left kick. Oh, but Roy goes for the clinch. Look at the welts on the right stance. It opens up that to the body and to the arms.
Sa unang round, tinamaan ni Nelson ng malakas na overhand right si Mitrione at napabagsak siya. Hindi binigyan ng oras para makabawi. Sinundan ni Nelson ng sunod-sunod na suntok sa sahig si Mitrione, kaya napilitan ng referee na itigil ang laban sa unang round. Isa itong klasikong pagpapakita ng lakas ni Nelson at ng kakayahan niyang tapusin ang laban sa matinding paraan. Sa mundo ng mixed martial arts, maaaring mapanlinlang ang mga itsura. Si Roy Big Country Nelson, kilala sa makapal na balbas at matipunong katawan, ay nakaharap sa dambuhalang Olandes na si Stefan Skyscraper Struve, na may taas na 2.13 metro.
Good. The scary part is that he continues to get
Malaki ang diferensya sa taas at abot kaya inakala ng marami na mahihirapan si Nelson. Mula sa simula ng laban, umatake si Nelson ng may determinasyon. Mabilis niyang nilapitan ang distansya.
Do not let his physique fool.
And Struve eats a leg kick. Obviously going to get inside and try to tee off.
Umiwas si Nelson sa shaft ni Struve at tumira ng malinis na overhand kanan sa panga ng higante. Bumagsak si Struve sa lupa at sa loob lamang ng ilang segundo, pinatigil ng referee ang laban.
Tee off. Boom, and there it is. Just like that.
Saw the opening right there on the button. Gets on top.
Wow, watch it. Over the top, fight just about.
Nakamit ni Nelson ang isang kamangha-manghang knockout sa loob lamang ng ilang segundo ng unang round. Pinatunayan na kayang lampasan ng lakas at teknik ang anumang pisikal na kakulangan.